Broom Broom, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta muna tayo sa McDo, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum! Let's go!
Dito na tayo sa McDo, mga kabrum, para bumili ng pagkain. Let's go, mga kabrum, pasok na tayo. Let's go para bumili ng pagkain. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum, bili na tayo ng pagkain. Let's go, bibili na tayo. Let's go.
Ito na, mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin ito kay nanay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakabigay tayo ng pagkain sa kanila. Let's go, mga kabrum, ihatid natin ito. Let's go!
Nandun si nanay, mga kabrum, lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum. Kita mga kabrum. Let's go, mga kabrum, bigyan na natin pagkain kay nanay. Let's go.